Hello guys. Mga untag isa ka kilong tamban <laughs> guys.
Good for one week.
Hmm? Pagkadaghag tamban. Di basta-basta ni. Perting pagkadaghan ng tamban gyud. Oh, sus. Napay bami oh.
Bami.
Ito ni?
Bami nga siburi na.
Katong bulas sa bami.
Siburi daw.
Manuklod na po, manuklod.
Napay kinilaw oh. Sus.
Dong kondong.
Wa na, busog na pud atong happy tummy na pud ni ron. Busog na pud ni akong tiyan ni.
Spicy hotdog, may tome.
Mm.
Yeah.
Uy.
Dati basta makawid og plato, hindi na makapanawag.
Oh, mga unta.
Oh, murag correct no.
Mm, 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 mm. Mm. <laughs>
Gulat lang sa bukog. No?
Malimot na ko mag-vlog-vlog.
Ha?
For today's video guys, so ano ni mga una mi. Mm.
Kasi D J po, ano po kasi vlog?
Mm. Sa may ganahan na ng vlog nga ang isa ka libo nimo nga views zero point one. Oh, ah.
Dito no?
Oh, zero point one. Mm.
Eh, dili, dili ta mo tan-aw dito. Ana ra, talikod ra ta.
Mm.
Dili ta mo tan-aw. Ah, dili lagi ta mo tan-aw dito. Talikod ra ta ana.
Kapay post kay dagko pa.
Ana, ana ra talikod ra ta. Dili ta mo tan-aw dito, ana ra.
Kung sikat ka, okay unta kung sikat no. Di man ta sikat.
Hmm.
Masikat naman ka madugay two thousand thirty pa.
two thousand thirty ambot lang.
Ayon sa Oil Industry Management Bureau
Mm.
Sa nimo pansot.
Kaon pa ka dong? Na dong.
Dugo.
Allah. Di ka mo kinilaw? Dong?
Na.
Ay, landa.
Inabirto. <laughs>
Ikinabahala ng mga tauhan ng N B I ang nabistong mga gamot sa isang warehouse
Patutoy.
kabilang diyan ang para sa H I V pero hindi dumaan sa
So mo lang to guys. Kay dako kay kog nga. <laughs> Mm. Mm.
Pagkaabot ng pera sa rider
Gadayet daw. Pero kusog kay mukha pag magabi.
kumilos na ang N B I Dangerous Drugs
So mao to guys. Bye-bye.